Bakit nga ba ang dami ng maagang pumapanaw ngayon? I mean, ang babata na ng mga namamaalam ngayon, like forty years old, thirty plus, that's too young. Di tulad dati, di ba, eighty or ninety. Ano kaya nangyari? Ano sa tingin mo yung nangyari? Malamang hindi aksidente na magkakasunod yung mga early death ngayon. Kaya ngayon, sa video na to, I'll share you my own opinion. Own opinion na based lang sa observation ko. Pero kung sa palagay mo, tama itong maririnig mo, then ipapakita ko sa'yo anong mga pwede mong gawin para maiwasan yung mga pagkakamali na nagiging cause ng early death. After pandemic, kahit tapos na yung COVID, sunod-sunod pa din yung mga binabawian ng buhay at pabata na sila ng pabata dahil daw sa vaccine at booster, kaya humihina na yung mga immune system ng mga tao. At may narinig din akong doktor na nagsabi nito. Pero may katunayan ba? Siyempre, wala. Based naman sa study ng W H O or World Health Organization, yung mga vaccinated daw ay mas mababa ang death rate compare sa mga walang vaccine. Well, pwede naman na sinabi lang nila to, di ba? Pwedeng totoo at pwedeng hindi. Pero alisin na natin ng vaccine sa equation, kaya paniwalaan na lang muna natin sila. So, ito yung tatlong bagay na nagpabago ng lifestyle natin after pandemic na maaaring naging cause ng early deaths ngayon. Una, pandemic yung nagturo sa atin na masubsob sa cellphone or internet. Kasi nga dahil sa lockdown, wala tayong ibang libangan kundi T V, cellphone. Dahil sa ibang buwan na ganito ang lifestyle natin, maaaring naging komportable tayo. Kaya hanggang ngayon, wala pa din tayong masyadong activity tulad ng pag-exercise. Study shows that sitting too much increases the risk of heart disease, diabetes, and sitting is as dangerous as smoking. Pangalawa, after pandemic, nauso yung mga remote jobs, freelancing at work from home. Once again, inactivity. At dahil dito, mataas din ang rate ng mga stressed na workers. Do you know na ang chronic stress ay nagiging cause ng paghina ng immune system at pagtaas ng blood pressure? Pwede nito mapaiksi ang lifespan mo. At pangatlo, dahil sa new normal na yan, nauso yung mga food delivery. Yeah, thank you mga riders sa pagpapadali at pagpapagaan ng mga trabaho namin. Pero paano nga ba ito naging delikado? Kasi noon, pag nag-crave ka, kailangan mo pa lumabas ng bahay. Madami ka pa kailangan gawin. Magbibihis ka pa, maglalakad, magko-commute o magdrive ka pa papunta sa store. Kaya mataas ang chance na pwede mo na lang baliwalain yung cravings mo. Eh ngayon, pag nag-crave ka, it's only one click away para mapagbigyan yung mga cravings mo. Isa pa, ninety-nine percent ng resto ay wala namang healthy option. In short, pinadali yung pag-deliver ng unhealthy food sa bahay natin. Now, here's some tips to avoid those dangers and live longer. Number one, move more, sit less. Walk at least eight thousand to ten thousand steps per day and add strength training and cardio to your routine.
Prioritize mental health. Maglagay ka ng boundaries sa work at personal life mo. Practice meditation or breathing exercise. Number three, fix your diet. Eat whole and natural foods instead of processed foods. Stay hydrated and avoid sugary drinks. Number four, improve quality sleep. So, ayun, bakit nga ba ang daming namamatay na bata ngayon? Don't worry, hindi mo yan genetics. Dahil yan sa lifestyle mo ngayon, dahil sa pandemic, dahil sa remote work, food delivery, or sa excessive screen time mo. Ayun yung mga pwedeng naging cause ng pag-shorten ng lifespan ng tao ngayon. Now, the solution is simple. It's in your hands now. Pero kung kailangan mo ng tulong sa diet mo or kailangan mo ng personalized na workout, just visit my website and take my free fitness quiz para malaman mo kung anong workout plan ang bagay sa'yo. Visit coach edison vargas dot com and I'll see you there.